Bakit binabalikan ang inyong convo?
Ay.
Mm-mm. What is there?
Nakaka-relate ka dun?
What is there, the idol? Uh, for me, ba, I would like to know from uh, a perspective of a woman like you.
Mm. Wow.
Ano nga ba, what is there, the idol, if, uh, for example, nahuli mo yung partner mo na binabalikan yung convo niya ng kaniyang ex? What is there for you, the idol? Unsay, unsay naa sa inyong hunahuna, ana?
Or shall I rephrase the question? What if nahuli kita na?
Oh.
<laughs> Na? May show.
Ah, sige, for, for example, nang nag, nag-read ko convo sa kuang mga previous nga kuan.
Mm. Oh. Mga previous kay ubay-ubay man gyud no, mga one million.
Oo. Wow.
Busy man iyang choreo sa iyang past life ani.
<laughs> Kuan man, convo sa mo ang atong kliyente.
Sige. <laughs> Wow. Sige, ano yung tanong? In, in general na lang, wag yung ano.
Mm, in general.
Mm.
O sige, pag nahuli niyo na binabalikan na ng partner niyo ang convo niya with his or her ex, ano bang mararamdaman mo?
Mm. Mm.
Ano bang ini- ano bang nasa isip niyo when someone is doing that?
Mm. My perspective, syempre masasaktan ka.
Mm.
Mao gyud first nimo nga mabati, 'di ba? Because bakit pa niya binak- binabalikan 'yon?
Mm.
Pero after that, after sa pain nga imuhang ma-feel, <laughs> na naman gina girls mo lian.
Maulian na ra, maulian na ra.
But after after you're going to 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 feel that pain bitaw, ah hinay-hinay nimo nga ma-realize.
<laughs> Maulian na ra. Sa balimbing din yung mga girls.
Pero I know na hindi lahat ng mga babae or even mga lalaki ay talagang nakakaintindi kaagad ng situation because there are some na ginahimo nilang uh, kanang bitawng ilahang gipa-worst ang situation.
Mm. Mm.
No, instead nga pwede man ta mo magstorya ka nganong imuha pa man ang gi- gi-stalk siya or kung bakit binabalik-balikan mo yung convo niyong dalawa.
Mm. Yun. Correct.
Pero ang uban magud mas pilion nila nga di na mo tingog, nga awayon na dayon.
Mm.
Tapos wala lang sila kabalo nga basin di ay gi balikan lang to sa iyang sa imuhang partner ang convo niya sa iyang ex kay nag-check siya kano sa to due date to iyang utang sa iyang self.
Napa di ay.
Okay. Basin di na pa mga
Napay mga unsettled nga mga credit cards.
Mm. Eh, pero wa pud ta kabalo man gud mo nang it's very important na alamin talaga natin. At the same time, ikaw din mismo isip someone na nakahuli, uh, hulihin mo.
Mm. Dapat may warrant of arrest.
<laughs> No, isip someone na nakahuli, isip partner as well.
<laughs>
Uh, let your partner also know your side and let your partner know as well your feelings, no?
Mm. Explain, ipa-explain mo rin siya.
Yeah. Mm, At the same time, ikaw pud mismo, moingon ka nga, na-hurt baya ako tungod kay imuhang ginalantaw ang inyong convo.
Oo.
Tell him or her honestly. Kaysa sa mura bitong maghuhulaan kayo ng feelings nyo both sides.
Mm.
Tapos, what will happen? Wala na dayon.
Correct.
Mag-away na dayon. Tapos, pag mag-away na mo, moingon din ang lalaki or ang babae. Kasagaran man gud ang babae, man gyud ka ng murag na something, no?
Nagi something. <laughs>
<laughs> Ang lalaki kay syempre mo siya kunuhay ang gastro kay hilig mo po ng mga lalaki nga mang-ukay-ukay pag gyud kani adto. Niya ang babae nga moingon man day na nga ngano man tong ingon adto man to or siguro ang uban babae gyud di na gyud na sila mo story at all.
Mao ba? <laughs> Mm.
Tapos after ana kay ang lalaki maka-sense man na nga ala nalain lagi ni siya, siguro kakita ni siya nga ako ang gibasa ang among convo sa ako ang past.
Mm.
Tapos pag mupansin dayon ng lalaki sa babae, moingon dayon ng babae, "Okay ra ko, good morning." So kanang iyang balik-balikon nga "Okay ra ko, good morning." Mao nay siguro iyang nabasahan pud nga reply sa imuhang ex sa unang murag iya lang pud ginabalik, "Okay ra ko, good morning."
Mm. Nabasahan. Mm.
Ano mo?
Samot na pag pa yung nabasahan dol ang kanang inyuhang endearment si muhang ex, di ba?
Mm.
So murag nakagsungog-sungugon, yes babe, okay babe, ara na kanila.
Mm. Oo. Okay ra ko, babe. Oh, makaon ako, babe. Sige lang. <laughs>
<laughs> Pero uh, I agree dol sa nauna mong sinabi na you go and talk over it.
Mm. Mm.
Pag-usapan niyo muna and uh, listen to your partner and let him or her explain the reason kung bakit niya nabalikan.
Mm.
Perhaps baka nagkataon lang na because of uh, a certain, halimbawa may mga arrangements before na until now ay ongoing pa rin.
Perhaps. Mm.
So uh, perhaps may hinahanap siyang detail or fact that will help uh, resolve the present problem.
Mm.
Or iba naman yung uh, case, Dol, na paulit-ulit na lang niyang binabalikan yung conversation nila ng kaniyang ex. There is something if paulit-ulit na.
Exactly. Yeah, there's something in the way.
'Di ba? Just like uh, Facebook memories, we can bl- we can't blame Facebook for offering this because uh, a lot of us would always love uh, to revisit our uh, experience, no?
Mm.
Our memories uh, years ago or months ago or even decades ago. Kay di ba murag naa man na ganay sort of hala nahitabo din sa una.
Mhm. Pag wild, ah.
Hala, I've been to this place di ay five years ago.
Yeah, hala, I've been to small, now I am X L.
Oo. I've been <laughs>
<laughs> Ganon.
Oo, pero yung paulit-ulit na intentional na pangitaw niyang name tapos i-click tong ilahang convo, that, that is something else.
Mm. Correct. Mm. Yeah, that's a different ano naman, talakayan.
Oo. Another talakayan na naman yan.
Oo. Pero ah, ano ha, kanang mm.
But I'm sure m- mali dyan yung taong gumagawa niyan. Mali na yan.
Oo, oo.
Mm-mm.
It's also important no isip uh, someone na talagang nagsustalk gyud sa ilahang convo with the past relationship.
Mm-mm.
Uh, you should also understand your your partner's feelings kay the same sa oo, the same sa imuha no, dili pud ba ka makauyon, 'di ba, if ang imuhang partner nagalantaw pud na og naunsa man gani sa ilahang past, of course naa kay ma-feel nga pain.
Samot nang napagay... Mm-mm. Correct. Respect ang tawag dyan. Mm.
No, the same lang gihapon mo na lang giingon nga kung dili ka gusto nga buhaton sa imuha, ayaw buhata sa iya ah.
Huwag mong gawin sa iyo.
Mm.
Yun. And uh, samot nang napay mga pakapin nga magpa-wave-wave pag yun, di ba? Hi. Or oh, or mag or mag-react ba ka sa usa ka kanang uh, last nga reply sa iyang partner, like mag-heart ba ka or mag mag-wow, no?
Dili ko mo taog natuplokan ra. Mm.
All of a sudden, like, like after five years or four years mukalit lagi na kana there is something.
Mm.
No?
That's Yeah.
Intentional na yan.
Kaya nga ah, communication is very important in every relationship.
Mm.
Ah, lakip na diya, Dol, ang respeto og ah, ang pagmamahal itself, no, kay dili man gyud nato nga maingon nga love gyud nako siya kung wala nimo siya gina-respect, kung wala nimo siya ginasabot o kung dili ka makig-communicate sa iya, ah, because ah, ang kana manggong communication, again, respect ug understanding, mag-uban man gyud na, Dol, para mo grow gyud ang inyong relationship.
Yes. Mm. Perfectly said.
Mm.
Thank you.
And done.